Kilala ko si Mr. Atong Ang, ang dami ng pinapapatay niya na tao niya. Yung isa, yung kinakapatid ko, si Kuya Kenneth, yung pinatay dyan sa Mandaluyong, siya ang nagpapatay noon. May Panginoon ako. Si Mr. Atong Ang, walang Panginoon yan. Walang konsensya yan kung pumatay. May buntis pa, yung sa Lipa, may isang babaeng buntis doon na nadamay, kasama yon sa naitapon sa TAAL Lake sa Talisay, Batangas.
Sa mundo ng sabong, hindi lang manok ang nakakatay. Kapag pera na ang pinag-uusapan at dangal ang nakataya, madalas ay buhay ng tao ang nalalagay sa peligro. At sa kasong ito, hindi lang basta alitan ang nangyari. Isang lalaki ang itinumba na kinakapatid mismo ni alias Totoy Patidongan. Ngunit ang pinakamasakit, pati ang buntis na babae ay nadamay. Walang awa, walang konsensya at agad na pinatahimik. Isang trahedyang yumanig sa buong komunidad. Isang krimen na hindi lang basta ginawa, kundi plinano ng maayos kung saan wala siyang pakialam sa mga inosenteng tao. At ngayong isa-isa nang nabubunyag ang katotohanan, mas lalo lang tumindi ang galit ng publiko sa kasamaan ni Atong Ang. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong paki-like ang video ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Sa isang sistemang pinapatakbo ng sugal, sindikato at anino ng karahasan, hindi pera ang tunay na puhunan, hindi rin lakas o dami ng koneksyon. Ito ay tiwala. Yan ang salapi ng mga taong nabubuhay sa ilalim ng mesa ng lipunan. Isang kumpas lang ng kamay, isang tango, isang tingin, iyon na ang kasunduan. Walang papel, walang pirma. Pero kapag sinira mo ang tiwalang iyon, mas mabigat pa sa utang ang kapalit dahil buhay ang kabayaran. Sa panahong nabulabog na ang mga hindi kanais-nais na galaw ni Atong Ang, lalo na ang walang takot niyang pagligpit sa ilang sabungerong nahuling nandaraya, si alias Totoy ay nanatiling tahimik. Pero sa likod ng katahimikang iyon, may mabigat na bumabagabag sa kanya. Bagamat pilit niyang nilulunok ang lahat, sa kadahilanang siya ang kanang kamay, siya ang pinagkakatiwalaan, siya ang nasa loob ng bilog. Pero kahit anong pilit niya, hindi na niya kayang lokohin ang kanyang tunay na nararamdaman. Hindi na niya masikmura ang pagpatahimik sa mga inosenteng tao. Maging ang kanyang mga galamay ay unti-unti na ring nasusuka sa mga utos na ipinapasa niya, mga utos na mula rin mismo kay Atong. Nang tuluyan ng pumutok sa media at social media ang balita tungkol sa sunod-sunod na pagkawala ng mga sabungero, biglang kumalabog ang mundo ni alias Totoy Patidongan. Ramdam niya na hindi lang ito basta ingay. Ito na ang simula ng pagguho ng lahat. At sa loob-loob niya, alam niyang siya na ang susunod. Dahil sa tagal niyang nasa loob ng sindikato ni Atong Ang, alam niya kung paano kumilos ang kanyang amo kapag may duda.
lalo na kung may nararamdaman itong pag-iiba ng ihip ng hangin. At si Totoy, hindi na tulad ng dati, hindi na siya mapakali, malayo na ang tingin, palaging nag-aalangan, at sa mundong ginagalawan nila, sapat na yon para mawala ng tiwala ang kanyang bossing. Kaya bago pa siya maunahan, tumakas na si Patidongan. Bitbit ang kanyang pamilya, tahimik silang nawala sa radar. Alam niyang hindi ito basta-bastang pagtakas. Ito na ang huling hakbang ng isang taong sawang-sawa na sa gulo, takot at mga lihim na matagal nang nagpapahirap sa kanyang gabi. Subalit hindi ito naging madali. Dahil ang amo niyang si Atong Ang ay hindi basta nagpapatawad, hindi niya pinapalampas ang mga taong traidor. Hindi pa man nakauwi si Totoy ng Mindanao, agad na siyang pinapahanap. Isang utos lang mula kay Atong: hanapin niyo yan at itumba, bago pa yan makapagsumbong sa kapulisan. Hindi na nag-aksaya ng panahon ang kanyang mga tauhan, agad na pinlano ang paggalaw dahil natukoy na nila ang pinagtataguan nito. Pero sa mismong oras ng operasyon, hindi nila naisagawa ang pagligpit. May isang bagay na pumigil sa kanila, kasi kasama ni Totoy ang kanyang pamilya. At kahit gaano kabangis ang mga galamay ni Atong, may linya pa rin silang hindi kayang tawirin. Kaya naudlot ang plano. Sa gitna ng pagkabigong iyon, sumiklab ang matinding galit ni Charlie at ibinuhos niya ito sa kinakapatid ni Patidongan na nagsasabong din. Walang alam sa kalakaran, walang kinalaman sa gulo. Pero isang bagay lang ang meron siya, ang apelidong konektado kay Totoy, na sa mata ni Atong, sapat na yon para makaganti sa pagtraidor ng kanyang dating kanang kamay. Nang matukoy ang target, walang pag-alinlangan itong itinumba ng mga alagad ng demonyo. Isang inosenteng tao na walang kinalaman sa alitan, ngunit inalis sa mundo ng wala man lang abiso, wala man lang paliwanag. Matapos ang malagim na pagpatahimik, hindi nila iniwan sa kalsada ang naturang biktima. Hindi pinatambay sa bangketa na parang basura. Dahil sa gabing yon, may mas malalim na plano upang walang makitang bakas ng kanyang pagkawala. Dinala nila ang katawan nito sa Taal Lake, sa isang fish pond na ang may-ari ay isang pulis, isa sa mga kasabwat, tahimik lang pero may parte. At sa palaisdaang yon, kung saan dapat ay isda ang hinuhuli, isda ang nabusog, hindi dahil sa pain, kundi sa katawan ng isang taong itinapon na parang wala ng halaga. Sa parehong panahon, hindi lang isa ang inalis ni Atong sa sanlibutan, mga taong naging sagabal sa kanyang daan. May isa pang biktima, isang babaeng buntis, na may isang buhay na nagsisimula pa lang, subalit hindi na binigyan ng pagkakataong huminga sa labas ng sinapupunan.
Ayon sa ating pananaliksik, ang babaeng ito ay may atraso raw kay Atong. Nasangkot umano sa pandaraya at sa mata ni Charlie, sapat na yon para tuluyan siyang patahimikin. Walang sinisino, walang pinipiling buhay, kahit babae, at kahit pa may dinadala. Sa sistemang kinabibilangan nila, walang awa ang hatol. Kapag nadungisan ang pangalan ng amo, buhay ang binubura. Habang tahimik ang paligid, sa ilalim ng tubig ng Taal, may tatlong inosenteng kaluluwa ang nilamon ng bangis ng kapangyarihan. Isa itong mensahe, isang babala, na kay Atong Ang walang sino man ang ligtas. Kaya ngayong unti-unti nang nagmumulto ang mga katawang itinapon sa ilalim ng lawa ng Taal, hindi na mapakali ang utak ng krimen. Ang mga lihim na noon ay nakabaon sa katahimikan, ngayoy isa-isa nang umaahon. Sunod-sunod ang mga butong nakukuha ng Coast Guard sa ilalim ng tubig. At sa bawat pagbuga ng bula mula sa kailaliman ng lawa, parang may kasabay itong bulong. Bulong ng mga nawawalang sabungero. Bulong ng mga isinuko sa dilim. Ang Taal Lake, na dating simbolo ng turismo, ng kagandahan at kabuhayan, ngayon ay nabahiran na ng pangamba. Sapagkat sa ilalim ng malamig nitong tubig, may mga kaluluwang hindi matahimik, na sa bawat butong nakikita ng otoridad ay tila nagsusumigaw ito ng katarungan. Ang mga dating bingi ngayoy napipilitan ng makinig. Ang mga dating bulag, unti-unti nang napapapikit, hindi dahil sa liwanag, kundi sa takot. Takot na baka ang mga lihim nila ang sunod na sumingaw. Takot na baka sila na ang sunod na pangalanan ng mga testigong lumutang. Mga taong saksi sa pangyayari, pero matagal nang nanahimik at ngayon ay handa nang magsalita upang tuldukan ang suliraning matagal nang pilit inilubog sa limot. Sa dulo ng lahat ng ito, si Patidongan na dating tauhan ng sindikato, dating anino sa likod ng bawat kasunduan, bawat pagpaslang, bawat kilos ng sistemang kinatatakutan ng marami, ngayon ay isa na siyang tinig. Tinig ng mga hindi na makapagsalita, tinig ng mga inilibing sa katahimikan ng takot at pananakot. At kung dati, ang apelyido niyang Patidongan ay binibigkas lang, ngayon ito na ang pangalan na kumakatok sa pintuan ng hustisya. Ito na ang pangalan na hindi na kayang balewalain. Sa kadahilanang sa bawat patak ng tubig sa lawa ng Taal, sa bawat butong nahuhukay, ay isa siyang paalala na walang lihim na mananatiling nakabaon habang may mga taong trumaydor sa samahan, mga dating kakampi na ngayoy lumalaban na para sa katotohanan. Ikaw, ano ang masasabi mo sa naging desisyon ni Patidongan? Kung saan tumakas siya para mailigtas ang sarili at ang kanyang pamilya. Pero ang kapalit naman nito ay ang buhay ng kanyang kinakapatid, isang inosenteng tao. Walang alam sa kalakaran. Walang kamalay-malay sa galit ni Atong Ang, subalit itinumba. At ano naman ang masasabi mo sa pagpatahimik sa isa pang biktima?
Isang babaeng buntis, isang ina na bitbit ang pag-asa, ngunit sa isang iglap, pati ang pangarap niyang magkaanak ay tuluyang nawala ng walang kalaban-laban. Ikaw na ang humusga, e-comment mo yan sa ibaba at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.